Yan, luto tayo ng burger patty. Yan po. Ang ulam na paborito ng mga bata, ang burger patty po guys. Yan. Ayan, baliktarin na po natin. Yan, sarap ito pag medyo crispy. Sasawsaw mo sa ketchup. Yan po. Yan na po ang ating burger patty. Yan po guys. Ayan. Lapit na po itong naluto. Pa-brown natin konti. Ayan po. Ayan po guys, ang ating burger patty po. Ayan. Ito na, kunin na natin po. Ayan na guys, ang ating burger patty. Ayan, ito na po. Ayan, ito na. <clears throat> Chicken ball. Ito guys. Chicken ball. Ang paborito ng lahat. Yung chicken ball. Ayan, brown na siya guys. Ayan, naluto na ating chicken ball. Ayan po. Oh. Ayan, muna na natin guys. Dito sa ating tissue para masipsip ang mantika. Ayan. Para masipsip ang mantika. Ayan. I-dip natin sa tissue.
Ayan ang ating chicken balls. Ayan na po guys.